Oh, what's up mga kapising? Sa videong ito mga kapising, dito na naman tayo sa probinsya, wala tayo sa dagat mga kapising. Uh, umuwi po, ta- po tayo dahil may emergency. Uh, ito nga pala yung area na tinaniman ko ng saging.
Ah.
Uh, binibisita natin, tinitingnan natin kung anong dapat gawin ito.
Ito niya
Tingin ko daming damo. Kailangan natin palinis tong damo. Ang mahirap lang nito dito, wala na ka nang makitang tao na maglil magapas ng damo na to. O, ayaw ko rin naman tong pa-sprayhan ng herbicide dahil baka doon nagkakaroon ng sakit yung mga saging. Iwan ko lang mga kapising kung kikita tayo dito, parang mas marami pa yung bato kaysa saging. Ito nga pala mga kapising ay yung lupa na nakuha natin, sanla lang sa atin, pati yung niyugan na yan.
Og abot.
Ang isang buwan mahigit na to, saging na to. So ngayon mga kapising, pupunta naman tayo sa pangalawang area natin. Sa dalawang area yung tinaniman natin. So, ito lugar na to dati, uh, thirty years na yata ako hindi nakapunta dito. So ngayon lang uli ako nakabalik dito. Dati wala kang makikitang kung anong makakapasok dito, kundi kalabaw lang. Pero ngayon may motor na oh. Dami ng mga magagandang kalsada dito. Naninibago ako. Biruin mo ba namang thirty years akong nawala dito? Ngayon lang nakakabalik. Ito pala kasama ko mga kapising ay pinsan ko si Dudoy.
Hmm, may pa.
Siya yung nag-aalaga ng saging natin. Kasama ko rin si Boyet, kapatid ko. Haba-haba pa ito lakarin natin bago tayo makarating doon sa pangalawang area natin.
Mao ba ning agianan sa una doy?
Dami ng matanim dito, mahogani,
Ana na lagi ta ani sa likod sa mga balay nila bugay sa una.
guma, mga rubber tree na yung iba dito. Dati-dati wala to, mga maisan pa to dito.
Oo, gusto.
Ah, napalit niya ni.
Dami na talagang magbago, nagbago. Kung ako lang siguro isa pupunta dito, malamang di ko na alam pupunta doon sa area na yun. Yung pinanggalingan namin, yung tinaniman namin ng saging. Kasi parang di ko na alam yung daan eh. Pero itong ilog na to, di ko talaga malimutan to. Dahil dito kami inutusan ng tatay ko dati magkuha ng mga kuhol. Dito rin kami na isda. Daming isda to dito dati. Siguro ngayon marami pa rin to dahil wala nang gaano nangingisda dito. Hindi katulad noon, panahon na namin. O, malapit na tayo sa pupuntahan natin.
Sentro man. Wa man.
Ito naman yung ilog na lagi namin pinapaliguan dati. Dalawang ilog to mga kapising, mayroon pa doon sa kabila. So ito na yung area natin mga kapising, yung pangalawang area.
Halos nagpang-abot naman yun pa, ano?
Dati-dati ito mga kapising, ito palayan to dito.
Ha?
Ngayon, gumahan na.
Gani. Layo, layo pa man tong distansya sa una karon halos nagpang-abot naman gyud.
Ito yung area ng nanay ko dati.
Ulo kay bato nga patinda ko ayaw dara nas babaw ba.
Bininta lang ng seventeen thousand. So ito yung
Katong doon sa mangga sa una?
Oh, liguanan man na ilalom no, tabukan.
ilog mga kapising na ano, dito kami naliligo dati.
Lala ko kusog kaayo jud to. Kuan na yuha yun tabok ya ba.
Ang lalim dati niyan.
Diri bangga mong god no.
Oh, kuana oh.
Ang tubig?
Diyan kami napapalo ng nanay namin dahil umuwi kami tanghaling tapat. Pulang-pula na yung mata dahil nagbabad kami sa ilog.
So, dito kami naliligo dati, oh. Yan. Ang lalim dati niyan. Tapos dito, palayan to dati. Ito yung lupa ng nanay ko. Bininta niya. Yan yung magkano binta? seventeen thousand lang. Ito. Ito, palayan to dati. Andyan. So ito yung sagingan namin. Kalawang area. Hindi ko na pina-sprayhan kasi bas lang.
Hindi ka sa dahan, eh. Pwede mo ni dandaanan lang ang tudling. Ang dapat na.
Yan eh.
Di sa lang mo spray yun.
Dili sa. Dili lang sa.
Naku, mas makapal pa yat, mas makapal tong damo dito kumpara doon sa unang area natin.
No, muna nimo. Dili ta dala.
Halos matabunan na yung saging.
Dire
So ito nga pala yung pangalawang area natin. Dati ko na itong tinaniman, hindi tayo kumita dito.
Dire deta.
Dahil daming sakit. Uh, inulit natin ngayon, baka sakali dahil mahal ng saging ngayon. Baka sakaling maabutan pa natin yung presyo pag mamunga ito.
Mga tulo ka bulan. Kas na nino. Ana na.
Tugma pa man ni buhat. Dos.
<clears throat> Laing yuta oh.
Dos ni.
Gani na wala kaayo mga turok nga kaduha rin.
Naa oy kay nakatag man na to sa buak-buak sa kuan.
Turok na saging.
Kaya baka nang mo turok musudol lang ng gilid ba?
Ah, kanang kuan.
Oo.
Wala man.
Wala no?
Wala.
Kanding-kanding.
Di kanang kuan.
Ah. Kana yung dati pa na.
Anak, okay ra gud kayo. No. Balik kami una-una na. Buko ra ba?
Kana saging nga yung dati pa na.
Oo, wala na kuan na. Sige, pangahulog ng taas gilid ba?
Bubok kasi maguan.
Kani kanang kanang
Gapon na tama bi puno ang R B kasadahan na rin.
Hmm, na tayo.
Magsoft drinks ay.
Wa na ba ito inday.
Wala na.
Sa ni tubig. Sa
Agat pa ba ni Doy?
Oh, pero wala na ni wala na iya wa na may kuan dito. Ha? Ano rin? Singit naman ta to.
Ay, iputla naman siguro na puloy.
Amot. Ah, sige, sige lang. Sige mag anak ang tagiya.
Siya ba tagiyan ni Day?
Ato, duha na bawaan dito wa mo kuan na. Dili. Kani ko ang tao lang.
na dia to apo dia.
Singit ka baka paguto. Nga kung nawala lang sa ang tiwa. Ang grabe ko itong dili. Ito lang kuha.
Ito sa akin doon. Sila ano.
Tan.
Amo na yung ilang na arbor.
Pura pura na ka ginawa na anak ko nakabagyo to.
Puro na mangosteen yung tanim dito. Dati palayan to dito. Lahat ng area na to dito, puro palayan ngayon, mangosteen, sagingan, at saka niyog na. Tagal ko na talaga hindi nakabalik dito, kaya iba na talaga yung mga tanim dito.
Dako nila nakuha diri diri oh.
Lagay diri dito pang harvest og mangosteen.
Isa ni.
Pagkuha niya ng ano ba, mangosteen re.
Alam niyo yung mga mangosteen dito, di na pinapansin. Yung mga bunga niya, kung saan lang nahulog, malata. Tumitigas yan pagka overripe na. Wala nang pumapansin sa mga mangosteen dito.
Itong dagko ni do, bisa to kadudeng.
Kahit sa bahay, dami ring bunga yung mangosteen.
Pangandak ko kaya kan kaya na kanang
Halos wala nang pumapansin. Pero sa Maynila, ang mahal ng mangosteen.
Ako ano yung nakuha nila no?
gamay kay nabilin lagi ani laro na yung balanggoy oh. Kung angkon lagi.
Ano nga apit one fourth?
Sobra eh. Dapat di singil sila sa kita ni sa una na. Lolo pa dito.
Takkan ba ni?
Oh.
Kanton niya ni.
Gani.
Ano lagi dyan, lubi di ako to ba?
Maha pa ito sa ibok nito. Banting.
Kudak ko ko.
Ihaw ito.
Wapo lang saging niya no.
Ang dato ni tanan niya.
Tutok na sa highway.
Kaya dugol kayo. Kaya diha oh, tidugula.
Ah, sa na do tanawa ng naon ng aga agi ya.
Adi spray dia. Lunas pa kada putol-putol ang kalpot sa mga spray. Putol-putol dahon. Sabi ko mo mga balik-balion yung buo na. Kala ko ako mo dito. Katikan, mga buyot gihapon. Nakuha man din nakuha ang yapi kay Ron eh. Roy!
Dalhon man talaga ba mabuhi man po.
So ito na pala yung area namin, yung lupa talaga ng lolo namin. So dito rin yung kaparte namin, kaparte ng tatay ko.
Ihaw na pong baboy oh.
Dati walang kalsada to. Ngayon mayroon na kasi ilog yan dyan. Ayan o, nagkatay sila ng baboy.
Gok, wag duha ka tapok, gok. Duha ka tapok.
So ngayon ano na to, may kalsada na, ganda na ng kalsada.
Tanga ka, huwag na maluto.
Tawid na ng ilog. So nandito na tayo mga kapising. Hiningal din tayo kahit naglalakad lang tayo, wala naman tayong ginagawa, naglalakad lang. Hirap talaga pag di na tayo sanay. Hingal lang inabot. So maraming salamat sa mga nandito pa nanonood at tinapos tong video na to. So hanggang sa huli mga kapising, abang abang-abang lang, maka, makabalik na naman tayo sa laot. Maraming salamat uli. Bye-bye mga kapising.